Ng araw, mga kamaster. So, gawa tayo ng false beam ngayon. So, dito. Ito yung sa kabila. So, ito yung gagawin natin. Ito yung drop. So, magbibigay tayo ng kunting tutorial paano ba gumawa ng false beam. So, bago tayo magsimula, pakita muna natin yung mga gamit natin. Ito, Mr. Lip. Ito yung gunting natin, right. Ito yung mga kailangan natin bago tayo mag-umpisa. So, ito lang. So, instead na gagayahin natin yung nakaraang ano nito ceiling. So, hindi na. Dito, hindi. Hindi straight yung beam. So, kaya i-ano natin to. Dito natin to, ano, bilahin natin dito. Kasi hindi pantay yung beam eh. Hindi straight. Ngayon guys, mag-layout na tayo para sa ating tambol, false beam. So, ang pinaka-importante dito is yung ano, na paring dito is yung wall angle. Siya yung bida dito sa mga drop, false, kublai. Siya talaga yun. Yung kung wala kang wall angle, mahirap eh. So dito yung mga kamaster, nag-layout na tayo para sa ating nivelasyon sa drop ceiling natin. So kinukuha na natin ng sukat para malagyan natin ng wall angle. Ganun din sa kabila. So maglagay na tayo na dito ng nasisira natin to, hindi natin na ipakita sa video. So naglagay na tayo dito ng wall angle. Inilga natin kasi beam yun eh. Pero naka ano lang sa dulo ng beam. So kailangan dito is maganda yung pagkanilgan mo kasi nasa ano, kanto ng beam, baka mabasag yung beam. So need din natin ayusin talaga yung pagka-nilga niya para hindi sayang naman yung bala natin. So dito isa lang yung ano silbi na ano nabiyak yung ano yung beam, pero yung iba hindi na. So dito na yung karugtong niya na ano wall angle. So yun ang paghahangira natin mamaya na para sa drop ceiling natin. So kung meron kayong nilgan, mas okay talaga kung sa lalo na pag ganito eh, matitigas yung mga ang buhos dito eh, kasi nasa ano to eh, commercial building eh. Hindi tulad sa baybay na mahina lang yung ano pundasyon ng mga pagka yung PSI nila ba, hindi pareha sa ganitong mga commercial building na matitigas talaga pagbuhos. So, dito naman sa kabila, lalagay na tayo ng wall angle.
So dito mas importante ito naka ano to eh.
Ito yun. Binali natin yung wall angle natin para dyan tayo mag-screw na para sa tangsi natin.
Nakadiretso to palikod, hindi putulin. Dito sa kabila kasi dito na natin ilagay yung tangsi sa kabila.
Kasi dalawang tangsi ito eh.
So kapag ganito mga drop, mas importante na hindi naka ano lang siya, nakabali lang.
Kasi parang ano to eh,
Hindi, ito lang ito ba, putol.
parang false beam to. So hindi natin putulin diretso, baliin na natin tulad dito sa kabila.
So mas matagal kaya talaga.
Para makapaglagay tayo ng screw sa gilid ng wall angle. So dito, magano tayo, layoutan ba natin dito? Tulad sa ginawa natin sa kabila. So yung cladding na kahoy eh, ano yan, plywood. So screw yung gagamitin natin. Hindi yung ano, hindi yung nail gun kasi kahoy yan. Printed yung ginagamit natin dito na screw, black screw. Kasi plywood lang eh. So dito mga master, meron ng reklamo kasi paputok natin <laughs> dito eh. Yung kabilang tenant nagreklamo kasi nabasag daw yung ano eh, nag-crack yung ano nila. Yung silbi ano niya eh, ng dugtungan sa CHB at saka sa yung column. Eh, hindi naman talaga yun ano eh. Hindi naman yun <laughs> gano'ng kalakas yung nail gun eh. Yung tiles nga pag na ano sa nail gun hindi kaya nabasag eh. Basta ano lang yung tiles na matitigas. So pinuntahan tayo dito, nagreklamo sila. So tiningnan natin doon sa kabilang area, sa kanila kita malaking crack eh, hindi naman sagad sa ano eh, sa floor yung crack doon sa ano, sa itaas. So hindi yun. So ito na yung taga kabilang tenant, nagtuturo siya dahil na-crack daw, napakalaking crack. <laughs> So hindi, nagsabihan ko siya na ano eh. So pinuntahan namin doon sa kabila, sa ano nila, sa loob ng ilang kanilang store na computer, mga parts ng computer, sa mga computer. So nakita natin doon na napakalaking bitak, bumitak yung ano eh.
So tapos na tayong maglagay ng wall angle.
Kaya ano na, sinabihan ko sila na doon lang kayo magreklamo sa admin kaya kasi ano eh, hindi naman talaga yun sa ano, sa nail gun eh.
Tangsi tayo. Tangsi natin.
So wala silang ano, wala lang imik. So papatuloy natin to dito. So nilagyan na natin ng ano, screw. So dito screw printed yung una natin ginagamit pang tangsi lang. So katapos niyan nilagyan natin ng panhid na screw. Kasi mahirap pag panhid diretso yung kanto ng wall angle, mahirap yung matagal i-screw. So gumamit tayo printed para makapag-screw tayo dito.
So lagay tayo ng tangsi dito para guide natin yan sa drop at saka yung sa mga hanger.
Ito na, nakatangsi na tayo. Dalawang tangsi. So, dalawa yan. So, next step natin gagawin dito is yung drop.
Dalawang tangsi kabilaan.
Yung dropping na framing.
So yan ang magsilbing alignment natin sa ating false beam.
Lagay tayo na para maakyat.
So dito sukatin na natin yung ano natin dito ay hanger natin para sa drop. Dito ilagay natin dito is ano lang, double paring yung gawin nating hanger. So dito yung mga wall angle dito ay napaka silang bida dito ngayon eh. Pag ganitong mga false beam, mga anong klaseng mga drop design, wall angle talaga yung ano dito gagamitin natin. Yan ang gagamitin ng mga pro. Yung iba metal paring yung nakaano eh, hindi yan matagal yan gawin eh. So sa dito sa mga klaseng installation ay wall angle lang talaga. So dito nagpuputol na tayo dito ng double paring para sa ating hanger. Siya namang magki-carry sa ating ano eh, sa double paring sa pinaka-drop na ceiling. Connect to wall angle. So pinutol natin dito yung mga yung kalahatan na ano double paring na pang drop. So ikakabit natin yan. So ito yung pinakauna, yung mababa. Kasi hindi uneven yung ano natin, yung ceiling natin. Yung isa naka ano lang sa beam, yung isa nasa pinakamataas. Kasi naka ano yung beam <laughs> nasa gitna talaga eh. So nakaganyan yung ceiling natin. So dyan na part is mababa yung ano natin. Pero isa lang yung alignment niya. Yung drop, parehas lang siya ng height doon sa kabila. So dyan ano lang, hindi mahaba yung pinutol natin. Medyo ano lang, maliit lang siya. Hindi siya mahaba. So dito, kabila ay mahaba. So yung spacing natin dito sa ano ating hanger is ano eh 16 inches or 40.6 cm. So as usual, same lang yun sa ano natin, spacing natin sa ceiling natin. Ganun talaga yung ano kadalasan yung spacing. So same sa kabila, ganun pa din. 16 pa rin inches.
Pagkatapos nito, maglagay tayo ng wall angle sa drop. Yung nilagyan natin ng tangsi, doon natin ikabit yung wall angle natin.
Tapos na tayong maglagay ng mga hanger. So ito yung magdadala ng ano eh. Sa dito yung ano natin. Yung bottom ceiling natin. I mean drop ceiling. So ito yung, so next natin ilagay dito yung wall angle.
Paglagay ng wall angle dito mga kamaster, dito. So, ano natin dito, ipitin natin dito para mapasok to kasi may screw eh. Dahil sa tangsi may screw, kaya ipitan mo na. Okay. So ditong mga tambol o false beam o mga drop ceiling na napaka-importante talaga ng wall angle dito. Kasi madali lang kang magkabit pag ganito yung ano eh, wall angle yung ginagamit mo. Di tulad sa paring eh, kasi yung paring may ano pa yun eh. So matagal na tayong mag-install ng mga ganito. So wall angle lang talaga yung ano ginagamit natin. Kabila, sa kabila, saka dito sa ano eh. Kasi diretsahan na natin maglagay ng ano dyan, wall paring sa ano, sa drop ceiling natin. So may tangsi yan, so naka-align yan sa tangsi bago natin yan in-screw. So yung pag-screw natin dito ay panhead lang yung ginagamit natin dito. So okay talaga yung panhead kaysa rivets. Pag rivets ganito gagamitin mo, tay ka dyan.
Tapos tayo dito. Dito na. Tapos tayo mag-align. So ito na sa pinaka-ceiling niya, yung pinakababang ceiling. So yun ang ikabit natin. Tapos na tayo dito, mga master. So ganito lang yun. So lagyan natin ng carrying channel pa rin para support dito sa ano, kahoy ito eh.
So dito lang. So lagyan din natin ng ganito ding hanger para hindi siya ganun-ganun. Hindi siya, ano ba yung tawag dito? Uga-uga. Para hindi siya mauga-uga. So ganyan lang. Dito din. Yung isa balik punta doon. Sige, yung isa. Ganyan. So alternate yung ano niya. So ulit.